Dahil sunod-sunod ang mga kalamidad sa ating bansa nitong mga nakaraang buwan, inaasahang babagal ang paglago ng ating gross domestic product o G D P. Iyan po ay para sa huling tatlong buwan ng taong ito. Ang G D P ay ang ginagamit na sukatan sa paglago ng ekonomiya ng isang bansa. Nakatutok si John Veneracion.
Sa pagtama ng lindol at sinundan pa ng pananalasa ng bagyong Yolanda, mistulang binayo na rin daw ang ating ekonomiya. At sigurado raw ang mga economic manager ng gobyerno na makikita ang epekto nito sa mga numero sa huling tatlong buwan ng twenty thirteen. Lumago man daw ng pitong porsyento ang gross domestic product o G D P sa third quarter ng taon, tinatayang bababa raw ng zero point three hanggang zero point eight percent sa huling quarter ng taon. Ang G D P ay ang kabuang halaga ng produkto at serbisyong nalikha sa loob ng bansa. Isa ito sa mga mahalagang sukatan kung lumalago ba o hindi ang ekonomiya ng isang bansa.
Uh, the impact on the G D P is actually quite substantial. You know, it, it, the, um, the point, uh, what we are saying, the point three to point eight, uh, that's quite a lot. Given the data that we have so far, within Asia, we're still one of the best performing economies insofar as the third quarter is, uh, is concerned.
Huwag lang daw masundan pa ang mga nangyaring trahedya, tiwala ang mga economic managers ng gobyerno sa katatagan ng ekonomiya ng Pilipinas. At patunay daw dito ang mga numero. Sa third quarter ng twenty thirteen, seven percent ang growth rate ng G D P. Yun nga lang, mas mababa nga ito sa seven point six percent ng second quarter at seven point eight percent ng first quarter. Pero kung susumahin, seven point four percent daw ang growth rate ng ekonomiya sa nakalipas na siyam na buwan. Mas mataas kumpara sa six point seven percent nung nakaraang taon.
Maraming tao sinasabi ang G D P hindi naman daw nakakain. Oo nga, hindi naman talaga quote-unquote nakakain. Pero kapag ang ekonomiya ay tumatakbo ng maayos, ibig sabihin na mas nagkakaroon ng, ng, uh, ng mga uh, sweldo ang mga tao, kung nagkakaroon ng, ng hindi lang sweldo, kung na nagkakaroon ng trabaho.
Pero ang malaking hamon pa rin daw sa gobyerno ay mapanatiling maganda ang growth rate at mapababa ang antas ng kahirapan. Pwede raw ihambing ang ekonomiya ng Pilipinas sa larong baseball.
Ano pa lang tayo, parang nasa, nasa first base pa lang tayo eh. Wala pa naman <laughs> tayo, hindi pa natin talagang na, yung sinasabi, merong ano, meron naman tayong nakikitang uh, maganda na may, may tayong hinahanap na maganda. Kailangan, siyempre, tumuloy. Pero ang importante, pataas.
Yun nga lang, inaasahan din daw na mas titindi pa ang kahirapan sa mga lugar na tinamaan ng bagyong Yolanda. Mga lugar na dati nang lugmok sa kahirapan. Dito raw papasok ang halaga ng Immediate Action Plan na binalakas ng National Economic Development Authority o NEDA na popondohan ng gobyerno ng thirty-eight point eight billion pesos. Kabilang sa mga paghuhugutan ng pondo ay savings mula sa P D A F, Sa loob ng isang taon, makikita raw ng mga naapektuhan ng bagyo ang immediate action plan ng gobyerno para sa pagtatayo ng bankhouses, infrastruktura, eskwelahan, airport, at mas papalakasin ang Cash for Work program para sa mga nasalanta ng bagyo.
The trick here is really to ensure that, um, that, uh, relief services are provided quickly, uh, and on time. The, uh, the social services are restored, the uh, public infrastructures are restored quickly so that, uh, e-, economic, uh, uh, activities, livelihood and employment, uh, would, uh, would be generated, and that would, uh, get people out of, uh, of poverty as quickly as, uh, possible.
Jun Veneracion, Nakatutok, twenty-four Oras.